Good morning mga boss, mga brad, mga amo manager. O karon mga boss, naa ta ron diri sa sapa no. Ata diri sa bala. So, maligo ta ron diri no, adto ta diri kay maligo ta. So gwapo kayo ang kabuntagon. Ay wala nagdagom ang langit. Tapos gwapo kay mga view sa akong likod. So inani na sapa na to ron no. So kuan na. Kanang wala ta kabalo ha sa dapit ang tubig. Asa ta maligo na nindot dapit ang liguan. Kay sa una kusog pa to no. Kay nakatag man guni siya ron, nakatag. Sa una kay buo lang ba, isa lang, isa lang ka linya. So kusog-kusog ang tubig karon kay nakatag siya. Pero mangita ta ni kuan, lalom-lalom. So nanay nang labad sa ubos oh. Boss! Ke! <laughs> Si ah! Ligo ko na. <laughs> Si Uncle Gypty, itong gibutang wifi. Nang laba sila. Tumingaw kayo diri no. May nangaligo ang daghang tao diri kay Sabado ug Domingo. So maligo ta mga brad, mga boss. Sa lupa. So manatagligo mga boss. Huh. Ugno kay tubig.